Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, lalaki sa Cebu patay sa pananaksak at pagbayo ng isang improvised barbell. 2025 proposed national budget, certified urgent ni PBBM. Panguil Bay Bridge magbubukas sa September 27.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang lalaki matapos pagsasaksakin at bayu-bayuhin ng isang improvised barbell sa Barangay Biasong, Balamban, Cebu. Kinilala ang biktima na si Marjun Andaya na nagawa pang maitakbo sa ospital, ngunit namatay din matapos ang ilang oras. Ang suspect sa krimen, si Wenby De Lima, ay katrabaho rin ng biktima. Galing umano sa disco ng barangay ang dalawa kung saan sila nakainom at nauwi sa pagtatalo. Kuha pa ng CCTV ang nangyaring krimen kung saan kitang hawak-hawak ng suspect ang barbell at paulit-ulit na binayo sa biktima. Matapos ang kanyang marahas na ginawang pagpatay, agad na tumakas ang suspect. Kasalukuyang nagsasagawa ng isang manhunt operation ng kapulisan upang matunton si De Lima. Pinagsabihan ni President Ferdinand Marcos ang House of Representatives na kanila nang pabilisin ang pagpasa ng General Appropriations Bill para sa proposed 6.352 trillion pesos 2025 national budget. Ayon sa isang mensahe ng Pangulo kay House Speaker Martin Romualdez, sinertify ng Pangulo na kailangan ng mapasa ang budget bill sa lalong madaling panahon. Ito'y para matiyak na walang magiging interrupsyon sa mga kritikal na operasyon ng gobyerno. Dahil dito ay pinaliwanag ng Office of the House Speaker na dahil sa certification, maaaring gawin ng Kamara sa parehong araw ang second and final reading ng 2025 budget bill. Matapos ang ilang taong paghihintay, opisyal nang magbubukas ang Panguil Bay Bridge sa September 27. Tinatawag na pinakamahabang tulay sa Mindanao, pagdudugtungin ng Panguil Bay Bridge ang Tangub City sa Misamis Occidental at ang bayan ng Tubod ng Lanao del Norte. May habang 3.17 kilometers at nagkakahalaga ng 7.8 billion pesos, una nang inumpisahan ang konstruksyon ng naturang tulay noong 2016. Positibo naman ang Department of Tourism o DOT at mga lokal na pamahalaan ng Misamis Occidental at Lanao del Norte na magiging maganda ang epekto ng tulay sa kaunlaran ng rehiyon. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.